Tapos ka na ba magbasa?
Tapos na nga, narinig mo naman eh.
Ano gagawin nyo? Maglalaro?
Oo, tapos na ako, natapos ko na.
Okay, sige. Dahil tapos ka na magbasa, very good ka. Magsulat ka naman.
Mm. Ano ba? Hindi ko alam eh. Ganito?
Ganito magsulat o ganito? Ganito, anong ganito? Ano ka ba, crab? Kaya mo bang ano, magsulat ng hindi ka ngumungulngol?
Ma.
Ma! Ma! Nang ka, baka! Baka ka ba? Halika nga dito. Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Zebra, zebra. Zu, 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 zu. Tapos na ako, na anong gagawin? Ha? Tapos na ako magbasa, wait niyo ako dyan. Lalaro ako.
Tapos ka na ba magbasa?
Tapos na nga, narinig mo naman eh.
Ano gagawin nyo? Maglalaro?
Oo, tapos na ako, natapos ko na.
Okay, sige. Dahil tapos ka na magbasa, very good ka. Magsulat ka naman.
Mm. <laughs> Oh, sabi mo, basa lang.
Basa lang. Hindi porket ano, mag magaling ka lang basa, marunong ka na. Kailangan, marunong ka rin magsulat, marunong ka rin magsulat, marunong ka rin magsulat.
<laughs> Laro ako andun sila eh.
Eh, tingnan mo yung ano, tingnan mo yung sulat mo. O, tingnan mo, ang gulo.
Laro lang kami ni Bon. Ma!
Babato ko sa ito eh. Laro, laro. Puro kayo laro. Wala na kayo mag...
Isa lang ah, isang ganto lang ah.
Ang ganyan ito, ito, ganito kakapal.
Ang kapalawan yan.
Anong sumabalugin na naman kapal?
Yun na, walang tao.
Magsulat ka. Psst, kayo, umuwi kayo. Magsulat din kayo sa inyo, wala kayong natututunan.
Ang boses mo eh.
Summer naman, wala. Hindi.
Oh.
Ikaw, namumuro ka na sa akin, demonyo ka ha. Feel ko wala ka mararating. Kasi ano eh, hindi ka, hindi ka nagbabasa, hindi ka nagsusulat. Hindi naman pala pasagot-sagot ka pa sa akin.
Oh. Mm.
Sige na, magsu- magsulat na.
Mm. Ay, natapos ko na magsulat eh.
Sulat ka, magsulat ka. Ganyan ba ang tamang pagsulat?
Mm.
Tignan mo yung kamay mo, nakagano, nakabaliko. Magsulat ka. Ayusin mo. Babantayan kita dito.
Paano ba? Paano ba? Hindi ko alam eh. Ganito?
Ganito magsulat o ganito. Ganito, anong ganito? Ano ka ba, crab? Ano ka, talangka? Ganun ka magsulat?
Sulat na ako.
Bilis.
Mm.
Ang pangit mo magsulat.
Oh.
Tinan mo, oh, tabingi-tabingi. Pag nagsusulat ka, baliko-baliko. Pag naglululo ka, ang galing mo, ang galing mo, ang galing mo.
Ay, ay, tayo, Papa.
Pinagdadabugan mo ako?
Hindi, ayoko na magsulat eh.
Pinagdadabugan mo ako?
Hindi. Ay,
Sisibating kita. Dito ka? Magsulat ka. Wala maglalaro. Magsulat.
Nakakainis eh.
Punuin mo yan ha. Simula dyan, dito, hanggang dito sa dulo.
Ang dami yan mo!
Hanggang dito.
Karton na yan eh! Karton na yan!
Kartula yan! Kartula yan! Kartula yan! Puro ka reklamo.
Ang tagal-tagal kong matapos na eh.
Hindi mo na kasi sulatin na lang. Ang dami mong reklamo ka ng reklamo ka pa. Ayusin mo yung sulat mo. Tinan mo, binabara-bara mo kasi may, may pupuntahan ka kasi.
Ay, hindi, hindi, hindi.
Kaya binabara-bara mo eh. Parang wala lang sa'yo eh. Eh,
Mama, bukas na lang yun. Tapos na ako magbasa eh.
binabara-bara mo eh. Minamadali mo eh. Sa pagbabasa, mabagal.
Bukas na mama.
Sa pagsulat, mabagal. Lahat mabagal? Oh, Gusto ko yung kasing bilis mo sa Sonic, mabilis ka mag-ano.
Bilis-bilis ni Sonic eh. Hindi ko na makaya habulin yun eh.
Magsulat ka doon,
Ma, ayoko na.
bubugbugin kita.
Ano na yung sabihin kita kay Papa?
Isa, umupo ka doon. Magsulat ka.
Ayoko na nga.
Andito lang ako nakaabang. Yari ka sa akin.
Okay na, tatapusin ko na. Ayun na sila.
An- maglalaro ba kayo?
Oh.
O, laruin mo yan.
Ba't nung binato yung ako, pagalitan ako ng mama yun.
Laruin mo yan. Mag ano ka, magsulat ka. Ah, antayin mo ako ha. Kukunin lang ako.
Makakainis eh. Ayoko na nga magsulat eh. Hmm.
Ilagay mo yan dyan para nakikita ng mga viewers natin na ito yung iniinom ng mama nimo. S N J Beauty.
Bakit kailangan ba ilagay? Ayaw nga pala, endorsement pala natin yan.
Endorsement to ipakita mo. Kaya para alam nila kung ano ginagamit iniinom ng mama mo.
Eh. Opo.
Ayan, S N J.
N J. Baka ayoko nga magsulat eh. Hmm.
Ano, hindi ka pa rin ba tapos?
Tapos na.
Baka mauna ka pa matapos dyan, tatapusin kita.
Hmm.
Kaya mo bang ano, magsulat ng hindi ka ngumungulngol?
Ma.
Ma! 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 Baka! Baka ka ba? Halika nga dito. Umupo ka dyan. Kaya pag... Pag nakikita mo yung mga kaibigan mo na yan, diyan ka magsulat, diyan ka magsulat. Ayun ah, ito ah. Tingnan mo, ang pangit-pangit na, ang pangit-pangit ng sulat mo.
Agay, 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 agay. Agay, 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 agay.
Kaling kita eh. Agay, agay. Ah. Ganito ha. Ganyan.
Manalo ko yung letter.
Earl. Aquino.
Hmm, malalaki naman. Nakakapagod na yan eh. Malalaki yan eh.
Ayaw mo na malalaki!